Ito, kaya po si Champ Vincent Astrolabio, mga kaibigan.
Sir.
Yan, hello. Sige, dito ka na. Dito ka na, Champ.
Dito na, sir.
Yan, ito na po si Champ Vincent Astrolabio. Ito na po ang upuan ng mga anak ko. Marami ng champion ang nakaupo dyan. So, hindi tayo makadaan, ano? Kasi may nasa gitna eh. Hindi pwede dito na nasa gitna ka. Dapat dito eh, tatabi ka eh. So, ayan, pinalis na ng guard yung ano. Nasa gitna. Ang tagal po. So, nasa 8 daw si Champ Vincent. Nasa 8. Champ! Halika na dito! Kaya po, si Champ Vincent Astrolabio, mga kaibigan.
Sir.
Yan, hello. Sige, dito ka na. Dito ka na, Champ.
Dito na, sir.
Yan, ito na po si Champ Vincent Astrolabio. Ito na po ang upuan ng mga anak ko. Marami ng champion ang nakaupo dyan.
Thank you, sir.
Tsaka si Sir Sean. Yan, mga kaibigan, si Champ Vincent Astrolabio.
Hello, sir. Hello sa lahat na nanonood.
Yan, ano, actually recording to.
Ay.
Yan. So ano tayo, diretso na tayo sa hotel mo.
Okay, sir.
Wala kang kasama pala? Ikaw lang.
Wala pa, sir.
Bali yung ano mo bro, nakapacket na yun eh. So, kumbaga parang pre-approved na siya. But, you know, ano lang, basic lang.
Okay po, sir.
Kung mga tatanungin ka, yung laban mo, yung paparating mo laban, yun lang.
Okay.
Ano ka ba, boxer po? Oh, yeah, I'm a boxer, ganyan.
Okay.
And I'm under Senator Manny Pacquiao. Ganyan. Tapos, yung paparating mo laban, tapos, ano pa ba?
Sa
Basically, ganun lang yun eh.
Okay po, sir.
Tsaka lahat ng katanungan nila, nandun na yun eh. Yun yung, nag-US ka na ba dati?
Hindi pa, sir.
Ah, baka first time.
First time po.
Yeah. Ano pa ba? Ano pa ba? So, laban, state. Anong state ka lalaban? Tatanungin din yun eh. Kung California ba, ano.
Ah, hindi ko pa din na nasilip din, sir.
Hindi ko nasilip eh. Oh, basta, ma-reviewin natin mamaya tapos sabihin ko na lang sa'yo.
Okay, sir.
Kasi tatanungin ako, what state in the US? Halimbawa, ganyan, or halimbawa, Las Vegas, Nevada, or California, ganyan.
Okay.
So, eh, kasi hindi ka nila agad tatanungin, oh, so you're here, you have a fight. Ganyan, hindi agad. Kailangan ikaw yung gumawa ng way para mapunta dun sa boxer ka, tapos yung, alam mo yun, lalaban ka. Kasi unang tatanungin niya, so, which state in the US, ganyan.
Okay po, sir.
Sabi ko, for example, I'll be fighting in Las Vegas, Nevada, ganyan, ganyan. I'm a boxer, ganun agad. Tapos, I'm under Senator Manny Pacquiao, former Senator Manny Pacquiao promotions. And I'll be fighting in America, ganyan, ganyan.
Okay po, sir.
Then, yun, yung details naman ng laban mo. Tsaka kahit i-check ka nila sa BoxRec. Mostly, i-check ka talaga nila sa BoxRec.
Okay.
Yung pangalan.
Hindi, sasama ka ba dun bukas, sir? Hindi.
Well, malapit lang yata eh. Sila Coach Joven, kasabay mo sila.
Malapit lang. Nandun sila.
Actually, magkakasabay kayo.
Okay.
Ikaw, si Coach Joe. Ah, okay pala, hindi ka na masyadong mahihirapan kasi kumbaga nandun naman si Coach, veterano na yun.
Nandun sila. <laughs>
<laughs> Si Coach Joven, si John Mark Alimani, si Daniel Lim, ikaw, ayun, tsaka si Coach. Kasama, mag-isa kayo ng petition.
Okay. Yes, sir.
So, ano to? Non-immigrant working visa. So, para sa pagtatrabaho talaga siya.
So,
Eh, kaya trabaho niyo naman bilang boxer, di ba?
okay, sir.
So, yun mga kaibigan, that's it. There you have, ladies and gentlemen, Champ Vincent Astrolabio. Tanungin muna kita, nahirapan ka ba kay Rigo?
Ano na sir, oo, siyempre kasi ano yun si Rigo eh. Mabilis talaga, tsaka magaling talaga ano, sa katimbang namin sa back.
Oo. Nagulat ka ba nung bumagsak siya? Napabagsak mo siya?
Siyempre sir, kasi nagulat talaga ako kasi hindi namin ma-expect na ma-knockout namin yun eh.
Oo.
Kasi mabilis yun eh. Tsaka magaling sa ano talaga.
No. Magalaw, magalaw, di mahuli.
Oo, magalaw.
Kasi si Casimero nga, eh, nahirapan kaming mahuli eh, yung sila Coach Nonoy.
Oo. Oo.
Pero nakat mo siya. Ito ba talagang medyo nakabisado na ni Coach Nonoy yung galaw ni Rigo? Nakatulong din na, di ba? Siya din yung coach ni Casimero nung nilabanan si Rigo, di ba?
Oo. Yes po sir, kasi alam niyo na lahat yung ano ni Rigo eh, galawan eh. Kaya yun, sa training namin, yun talaga, at saka sa training po namin at saka pa sa parating laban, kailangan ma-knockout talaga namin kay yun lang kasi yung daan para manalo kami.
Matalo. Oo. Manalo pala.
Oo.
Kasi huling kita natin bago mo labanan si Rigo, di ba? Sa Digos, di ba?
Yes po sir.
Bago mo labanan si Rigondeaux.
Oo.
And nagulat yung mga tao nun, mga boxing fans, kasi talagang natalo mo si Guillermo Rigondeaux.
Oo. <laughs> Yes sir.
So, bantamweight ka, di ba?
Yes po sir.
Bantamweight ka ba nilalaban?
Yes po.
And ito nga, sabi ni Sir Sean, pagka umakyat na itong Naoya Inoue, ang daming belt na mababakante at isa ka sa mga mag-aabang sa kung ano mang belt yung mga yun.
Yes sir. Ayun.
Kung ikaw ba tatanungin, anong belt ang gusto mong hawakan? Diba? World title belt.
Sa akin, siyempre, lahat sir. <laughs>
Sir, 2,000. Anong fuel?
Sa
Ah, wait lang.
Yo, what's up, Silver Boys?
200. Oy, shit.
Ay, yara, Silver Boys, eh.
Si ano to? Champion na, Vincent Astrolabio.
Vincent ako.
Yung nakatalo kay Rigondeaux.
Ah?
Oh, ito! Yan, sinundo natin.
Ayun, sir.
Opo, yan.
Magandang hapon.
Ayan, so ito, si Sir, yan.
Idol.
Oh, sir, yan, magpag-gas muna tayo. Sige, yan po, Champ Vincent Astrolabio.